Ayan, mga idol, galing ako sa gas station namin dito sa ano, sa Molino Road, Bacoor. Ayan, yung traffic light na yan, Zapote yan, Zapote Road. Kakaliwa ako dyan kasi pag dumaan ng palengke, bawal dyan. Ayan, lumalapit, oh. Ewan ko kung anong violation ito. Kasi ano na yun, ayan, yung side na eh. Side to
Sir!
ito.
Permit?
Sa ano? Yun?
Meron na ba ngayon?
Oo.
Kailan pa pa sir nagsimula?
Ha?
Kasi lagi naman kami dito, walang oras kami lumalabas eh. Kailan pa po nag-ano, sir?
Sa amin, ito lang ano, itong nakaraan linggo.
Ah, ito lang po. Kasi sabi ko sir sa office.
Sir, pasuyo na lang lisensya mo, pasuyo na lisensya mo.
Para saan yung ano yung sir, yung ano na yung permit, sir? Para po sa
Siyempre ng ano, truck ban.
Truck. Hanggang oras yung truck ban dito, sir?
Ito, truck ban dito, ayun, ano,
Oh, dati pa naman yan dyan. Pero bago lang nag-implement. Bago lang po nag-implement ng clearance. Kasi dati pa naman po yung total truck ban.
Yan.
Ah, ngayon lang. Hindi.
Sa mga truck talaga.
Oo.
Truck ban.
Oh, pero ito, tanker, bago lang.
Yung mga Bago lang.
Ah, sige po, sir, kausapin ko na lang. Pa-warning muna, sir, baka hindi ko pa alam eh. Tagal na po yan, sir. Matagal na po yan. Matagal na yan dyan, sir. Okay lang ba, sir? Wala problema eh, paalam ko lang. Sir, ito sir, ano ko lang sir, pakita ko sa office ha, kasi baka hindi maniwala eh. Ipapakita ko lang sa office na nahuli ako.
Wala naman problema. Pupunta naman siguro kayo ng office ko.
Kasi ngayon lang naman yan, tagal na yan total truck ban eh. Kaya dapat warning muna kasi ngayon lang pala yan. Kasi ang sabi dati sa amin, yung may truck ban, yung loose cargo, cargo, pero kami tanker, exempted kami sa truck ban dito.
Wala po kung sakali yung mga ina-advise na exempted sa opisina na lang.
Ah, sige po, sir. Ah, exempted letter. Eh, ngayon lang po kasi.
Sa inyo,
Oh.
Po sa truck ban hour.
Pero ngayon ang truck ban ng umaga hanggang alas 9, alas 10.
Ano po, ano po?
Hanggang ano oras ang truck ban dito sa ano?
Sa umaga po, 5 to 9.
O 5 to 9.
Sa hapon po ay 4 to 9, Monday to Saturday.
O tapos na po dapat ang truck ban ngayon kaya lang.
Yung areas po na total truck ban, Aniban Road po, o Road, saka Pangilinan po.
Abali yung violation ko, total truck ban.
Ano po?
Total truck ban po yung violation ko ngayon.
Opo.
Kailangan ng exempted letter. Ah, yung ano? Oh, para mano ng office.
Sa letter po, galing po sa opisina.
Go, go, go. Eh, bago lang, tagal na yan dyan.
Po?
Matagal na yung total truck ban dyan.
Sabi na naman siguro, sir.
Oo, kaya lang, eh, ngayon lang, sabi naman sir, bago ngayon lang nag ano, kasama na kami sa mga truck.
Ah.
Kaya pa sir, wala nang problema po yan.
Ay, ito lang.
Kaya magawa. Total truck ban. Wala na exemption letter. Ticket talaga, ticket malala. Ang mga bayaran natin to.